Merong dalawang parang the mayor to president na pwedeng maging eh. Is Vico Sotto and Mayor Magalong.
Yun, yung Magalong.
Medyo gusto kasi Magalong eh.
Patok din yun eh.
Oo, tapang ni Magalong. Ibang ano kaya.
Vico, kung akong tatanungin mo, parang inclined Vico Sotto.
Right mo, Vico, saka Sotto.
Parang inclined siya to run under liberal o independent.
Sino yung isa?
Magalong.
Kasi si Risa kung tatakbo eh, hindi pwede si Vico.
Kaya,
Si Magalong naman, pro Duterte.
Duterte yan. Mm, sundalo yan.
Pa nakikita Duterte. So, eh kung tatakbo naman yung Bong Go,
Dahil kung mag-tandem sila.
kung magta-tandem, Magalong Bong Go at Risa Vico.
Mm.
Pwedeng gano'n. Yung mga ganong combination, ano?
Yeah, o picture natin to, makikita natin kung sino yung katatakbo. Mga kababayan, ha. Nauna kami na.
Eh, correct lang natin yung Risa, parang S yan si Risa eh.
Risa ba? S ba? S, S. Sorry, sorry, Senator.
Oh, sorry Senator, yung yan.
Oh, Risa.
Taas din. Sa taas din. Ayun, Risa. Okay.